Mm.
Wala, pwede ata sumakay sa ganun, ah.
Saan?
You know, you know, parang umiilaw.
Huwag na, lakad na lang tayo. Lotte World.
Lotte World.
Parang ano yun?
Para siyang Star City sa atin, ganun.
Star City.
Star City, Disneyland. Disneyland ng, ano, similar sila ng concept.
Mm. Lotte World.
Love, nagjo-jogging sila.
Mm.
Hindi naman sa jogging, hindi pumapawisan dyan. Kahit ano mangyari. Kahit mga sandaang balik ka pa dito.
Pawisan yan sila. Pawisan yan sila.
Ah, papawis.
Lab, napupops talaga ako.
Lo, paano yun?
C C R muna ako, baka may C R dyan.
Maghanap ka na lang dyan.
Oo.
Dito lang muna ako po, ha?
Oo.
Iwan lang muna ako.
Balikan na lang kita dito.
Hmm.
Maghahanap muna ako ng trono. Meron naman akong ano eh.
Ano pa?
May tissue naman ako, boss eh.
Tissue. Diyan yung kukuha dyan.
Ayan dyan. A liter kape.
Hmm. Akin na. Ito na ako, love.
Ah, sige.
Akin na, kailangan, baka kailangan mo ng Korean won.
Sige, may pera.
Magbayad or anything, mas maganda na may dala kang pera.
Sige, sige.
Okay. Dito lang ako, tayo ako.
Let's G.